Good morning, guys. Lakad naman tayo pauwi. More exercise. Exercise tayo. Exercise tayo sa umaga. Aga ang mga tagapaglinis dito. Kababa ko lang sila matapit na matapos. Oh. Bridge. Ayan na. Nandiyan na ang Young Pinay. Umaga silang umalis. Lapit na ako sa gate. Good morning! Aga? <laughs> Dito, pasok na ako. Oh, that's all, guys. Thank you for watching, everyone.